Magandang araw! Ako po si Ezekiel Nice Torrefiel.
At ako naman po si Angela Daphne B. Domincio.
Narito po kami upang ibahagi sa inyo ang pagluluto ng sinigang na baboy.
Kaunting kaalaman. Sinigang na baboy is a popular Filipino soup dish known for its sour and savory flavors.
Ang sinigang ay isa sa mga pambansang ulam ng Pilipinas. Ang sinigang ay kilala sa kanyang maasim na lasa mula sa tamarind, kalamansi o iba pang mga sangkap. Mayroong iba't ibang bersyon ng sinigang tulad ng sinigang na bangus, hipon at isda.
Mga sangkap. Pork. Ang karne ng baboy ang pangunahing sangkap ng pork sinigang. Tamarind. Ang tamarind ay ang nagbibigay ng asim na lasa sa sinigang. Mga gulay. Ang mga gulay tulad ng kamote, gabi at sitaw ay karaniwang dinadagdag sa sinigang.
Mga benepisyo. Ang sinigang ay mayaman sa bitamina C mula sa tamarind at kalamansi. Ang tamarind ay may katangian nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain. Ang sinigang ay mababang kalori kumpara sa ibang mga ulam.
Ito ang mga sangkap sa sinigang na baboy. Baboy, sitaw, betchin, gabi, sibuyas, kamatis, okra, siling berde, kangkong at sinigang mix sa gabi.
Paano po kami magluto? Una, magpakulo ng tubig.
Pagkakulo ng tubig, ilagay na ang kamatis at sibuyas. Mag-ingat po tayo upang maiwasan ang pagkapaso. Pakuluin lang ng ilang minuto, pagkatapos ay ilagay na ang baboy.
Ilagay na ang baboy, pakuluan hanggang ito'y lumambot.
Habang tayo ay nagpapalambot, ilagay na rin ang gabi.
Pag malambot na ang baboy, timplahan na ito ng patis, betchin at sinigang mix.
Hindi, ganun mo lang. Buda mo lang.
Sabihin mo ah.
Sige, konti lang. Oh.
Konti lang.
Okay lang yun. Kainin mo dun. Yan. Isapat mo dun sa sasakyan. Tama na, konti lang.
Ito na?
Oo.
Kita mo ba?
Haluin mo. Next, sinigang mix. Okay na yan. Sinigang mix. Ay, ano mo sa... Yan. Tama na, huwag masyadong marami, baka umasim.
Ito nga namin maasim eh. Mga Angela. Lagyan pa ay ang sitaw at okra. Alin?
Pagkakulo, ilagay na ang kangkong at siling berde.
Nag-reveal niyo.
Yung reveal dyan. Haluin mo yung parang ganyan ganito. Dalawa lang, may. Ayun, hindi na aasim yun. Pamix nga.
At luto na po ang aming sinigang na baboy.
At luto na po ang aming sinigang na baboy.